Good morning guys! For today's video ay ang isi-share ko po sa inyo ay yung bago kong tanim na talisay. Ito ay ang African talisay at yung isa, isa naman ay Thailand talisay. Ito na po yung doggy ko na nung maliit pa siya, na ginamot ko. Ngayon, ako na yung ano niya, yung parati niyang pinupuntahan. Ito ay isang African talisay. Lumalaki po ito at nagiging kahoy. Malaki ang puno niyan. Yan, grafted ito na talisay. Ayan siya. Sa ano ko lang ito itatanim sa paso para hindi siya maging kahoy. Gusto ko ano lang siya. Sa paso lang siya. Ito. Matagal na ito na nabili ko dun sa Davao City. May nagbenta kasi tapos one hundred lang siya ito kaya binili ko na. Ang mga ganito kasi nasa one thousand five siya kung sa garden ka pupunta. Kaso yun, nag-ikot-ikot lang siya doon sa loob ng subdivision kaya one hundred na lang siya. Ayan po, African talisay. Ito namang isa, Thailand talisay naman ito. Sa paso ko lang din ito itatanim. Ito. Kasi para hindi rin siya maging kahoy. Para makontrol ko yung paglaki niya. Matagal ko nang nabili ito doon sa city, kaso naiwan doon tapos walang nagdidilig. Kaya ayan, medyo nanguluntoy ang ano, ang dahon niya. Muntik-muntik ka nang mamatay. Ito silang dalawa. Ang bili ko naman dito ay four hundred. Mas ano to siya, mas mahal-mahal dun sa isa. Sa isa na one hundred. So, ayan. Meron siyang mga Ito oh, yung mga puti-puti sa kanyang mga sanga-sanga. Ano yan, yung nagkaroon niya ng mga parang sakit yan. Kaya ang gagawin ko dyan sa kanya, lilinisin ko yan ng ibabrush ko siya ng tubig lang naman. Kaya meron akong tubig dito. Tsaka pitchel. Ashley! Ayan po. Ganito ang mangyayari pag sa lupa itinanim ang talisay. Magiging puno po siya. Yan. So, yun na po. Hanggang dito na lang po yung video ko at meron na naman tayong bagong mga tanim. Shout out nga pala sa sa member ko na si Relby Vlog, Super Tinang Vlogs at Fabgen Vlog. At saka sa mga Team Puso, family, tsaka sa mga laging nanonood at sumusuporta sa akin, hindi ko na kayo iisa-isahin dahil alam na ninyo yun kung sino-sino po kayo. Maraming maraming salamat po sa parati ninyong pag panunood ng mga video ko. Sana po ay meron akong mga na-share din sa inyo. So, yan po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you po talaga.